Ayan, at nandito na nga tayo, ano, sa Victoria. Hindi ko alam kung sakop to ng Victoria. Sa tapat ng Dexter Village. May isa tayo sakop dito, si Harold Veronica. Nagagawa nga ng hindi nakasamba ng dalawang sunod, eh, gagamutin na kagad natin. Alalayan, tatanungin natin. Ayan, let's go. Kamusta ka na, Brad?
Hello po.
Anong pinagkakabala mo? Ayan po si Ka Harold Veronica.
Ito po, nagre-review para po sa aming school.
Kahapon na kasi namin. Napapadalas yung hindi mo pagdalo sa pagsamba. Gusto ko.
Ang ano po kasi nun eh, minsan nakakalimutan ko dahil marami rin po akong ginagawa sa school. Kaya papataas ng grade para.
Walang masama doon, ano? Pero, ano oras ng schedule ng schooling mo?
Ano po, 6 ng umaga.
6 ng umaga until AM.
11
So, pagdating ng 11 AM, wala na.
Ano na lang po ako nun, gagawa na po ako ng homework, tapos review na po sa mga
Mga homework. Oo. May oras tayo para sa pagsamba.
Opo.
Kaya lang, nakakalimutan lang, no? Nabibisi. Naniniwala ka ba sa kapangyarihan ni Ama, ng ating Diyos?
Opo.
Sino nagbibigay ng karunungan?
Siya.
Di ba siya? Tingin mo kaya pagka hindi tayo sumamba, matutuwa siya o siyempre may magtatampo rin yun, di ba? Parang kunyari, yung magulang, may inutos sa'yo, hindi mo sinunod. Magtatampo yung magulang pag hindi natin nasusunod, di ba? Parang nawawala yung pagmamahal natin, yung respeto natin, di ba? Ganon din po yung Diyos, di ba? Sino ba may utos na sumamba tayo?
Siya.
Siya. Ayan, kagaya niya na alam na natin na may pagkukulang tayo. Kung gusto natin magtagumpay, kailangan hingin natin yung tagumpay sa Ama. Yung tulong niya. Huwag tayo magsariling kalooban. Na ako dati, nagsariling kalooban na ako. Pero hindi ako nagtagumpay. So ngayon, nandito kami bilang katiwala ninyo para magpaalala. Kasi nakakakapon na nga yung ilang hindi na ninyo pagsamba. Sayang naman. Kaya nga, dito, bawal yung galit-galit, bawal yung ano, yung pagpapaalala, pagmamahal, ano.
Opo.
Kaya, sana nakasamba na kayo ngayon.
Opo. Ay, mamaya po.
Anong oras? Hindi pa. Sana makasamba kayo.
Opo.
Ha? At alam mo ba, dyan sa loob ng iglesia, pinagtatagumpay ng Diyos, marami na ako nakitang bata kagaya niyo. Pinagtatagumpay niya yung pinagtatapos ng mga nakakaabot ng pangarap, yung mga nasa pagsamba, yung mga nasa pagtupad. Kaya kung gusto mo magtagumpay, magpakasigla tayo para ibigay ng Diyos yung tulong at awa niya.
Opo.
Ha? Sino kasama mo doon?
Yung mga parents ko lang.
Kapatid mo. Mga iglesia na rin ba sila?
Ay, hindi po.
Kapatid mo? Ilang taon na kapatid mo?
Yung kapatid ko bunso ay ano pa lang po, yung parang inaano pa lang po.
Kaya ikaw sabi mo nga,
Parang dinodoktrinahan ko yata.
Ay, sinong ano, nakaakay?
Kaibigan po niya.
Okay. Sana tuloy-tuloy, no? Yun nga, napadaan kami rito para paalala yung pagsamba natin. Hindi po, talagang ano, kalakip na ng tayo mga Iglesia ni Cristo, kalakip na niyan yung sakit, sakripisyo. Kagaya mo, nag-aaral ka, naghahangad ka ng mabuting buhay, gusto mo maabot yung pangarap mo, mas maganda, abutin din natin yung buhay sa dako paroon. Pagsikapan natin na manatili tayo may karapatan sa kaligtasan. Ano? At pwede ba tayo manalangin doon?
Sige po.
Okay. Kaya mga kautol, tapos na, napaalala na natin yung kanyang pagsamba. Ay, kami mananalangin na at hindi na namin kayo isasama. Bye-bye!